Uy.
Bakit?
Bagong ligo ka?
<laughs> Obvious ba?
Mhm.
Obvious ba naligo na ako? Ano na naman ngayon? Anong gusto mo?
Mhm.
Ano?
Oh!
Gusto ka ba ngayon? May gusto ka? Ha?
Mhm.
May gusto ka ngayon?
Siyempre naman.
Ilalak ko na ang pinto.
Tinatanggihan ba yan?
Ilalak ko na ang pinto. Ha?
Siyempre naman.
Ay, nakalak na. Pagbibigyan na kita?
Hmm?
Pagbibigyan na kita?
Uy. Talaga?
Gusto mo?
Oo naman.
Oh, tapos na nga eh. Tapos na yung dalaw ko eh. Kaya pwede na ngayon. Pwede na ngayon.
Ay, oo, bilis.
Oh, pero may ano, may isang kondisyon.
Anong kondisyon?
Ito. Uminom ka muna nito.
Iinom pa ako niyan?
Oo, uminom ka isa.
Ay, di mamaya pa yan.
Hindi, madali lang to. Okay lang yun. Uminom ka muna ng isa niyan. Basta uminom ka na niyan, ha? Uminom ka na niyan. Maglo-lotion lang ako. Bilisan mo!
Ay, iinom ko na.
O, inumin mo na. Isa lang ang inumin mo. Baka naman dalawa ang inumin mo.
Oh, sige, sige.
Isa lang. Bilisan mo, ha? <laughs> Bibigyan natin. Bibigyan natin ngayon. Kasi di ba atat na atat. Atat na atat kasi mga score. Bibigyan na natin ngayon. Kaya lang, meron tayong gagawin sa kanya. Tatakasan natin. Tatakasan ko yun. Ay, nailak ko pala. <laughs> Nailak ko pala yun. Tatakasan natin si Bara. Tagal! Bilisan mo na, iinom lang eh. Halika na! Ang tagal na, inom lang eh. Bibigyan natin. Pero, pipiringan natin. Ay!
Ay, okay na.
Nandiyan ka na? Kainom ka na?
Nainom ko na.
O, sige.
May antayin natin ng konti ha.
Upo, upo.
Wala pa eh.
Habang wala pa.
Hindi pa na ano eh.
O, upo ka muna.
Ha?
Habang wala pa, pipirangan muna kita.
Oh, bakit magpipiring pa?
Basta! Kasi wala pa naman, nagpapakondisyon pa yun eh.
Huwag na. Huwag na magpiring. Ba't magpipiring pa naman?
Basta, pipiringan muna kita para exciting. Ayaw mo ba nung gano'n yung medyo, may yung exciting, di ba? Ang tagal, 3 weeks na.
Ay, ayoko naman.
3 weeks na, ngayon ka lang makakachurba.
Ano na naman niya? Ba't naman pipiringan pa ako?
Basta, habang nag-aantay kang maging makakondisyon, pipiringan muna kita, ha? Basta magbibilang ka ng mga 100.
Ang dami naman.
Hindi, magbilang, sa mga ano, mga one, basta magbilang ka lang, bilisan mo. Bibilangan lang kita ha. Ayaw mo ba nung, ano, yung ginaganon ganon?
Ano ba? Eh, bilisan mo.
Oo, yung ginaganon ganon.
O sige na, sige na, bilis, bilis.
Excited ka na? Oh, sige, sige.
Oo.
Pipirangan lang kita ha. Antay ka lang kasi pipirangan muna kita.
Bilis.
Oo, nandito lang ako. Wait lang. Ito na yung aking robe. Ayan na yung robe ko. Tcharan! Ito na yung robe ko. Huwag ka manilip. Ba't ka naninilip? Huwag kang manilip. Hoy. Nasaan mo bilang? Ba't hindi mo nilalakad ang bilang? Excited ka na ba?
Oo naman.
Excited ka na?
Oh, game na, game na.
Hindi pa, wait lang. Huwag mo tanggalin. Huwag mo tanggalin. Wait lang. Oh.
Ay, ano?
Basta mag-ano ka lang. Diyan ka lang. Oh, malapit na. Hindi pa naman ano ah. Hindi pa naman yan condition ah, di ba?
Ay, bilis, bilis.
Oh. Bibilang ka lang ha. Hoy.
Oo.
Ah, magbilang ka lang. Pag naka 1 to 10 na, buksan mo na ha. Naka-ready na ako. Wala na akong suot. Tapos nakatihaya na ako sa tabi mo. Ha?
Ay, sige, sige, bilis, bilis, bilis.
O, hindi pa game. Hindi pa game. Pag after 10 seconds lang, tanggalin mo na yan kasi nandiyan lang ako sa tabi mo. Nakahiga na ako sa tabi mo. Ha? Ha? O, start na.
Sige, sige, sige.
Bilang na.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Nasaan eh? Oh. Kailangan na. Saan napunta yun? Naisahan ako. May papiring-piring pa. Kailangan na. Ah, saan napunta? Ah, ano naman? Nadali na naman ako ng